Pag-usapan natin mga buddy itong si Erwin Tulfo. Nako, ngayon lang ulit tayo makakagawa ng isang video tungkol sa isang Tulfo. Last time, si Raffy Tulfo yung ating ginagawang topic. Talagang napakarami ang nagagalit sa akin. Ang dami ng babas, mga Tulfonatics kung tawagin, tungkol sa mga sinasabi ko noon dito kay Raffy Tulfo. At ngayon naman, ang sikat na sikat na isa pang Tulfo, walang iba kundi si Erwin Tulfo. Alam niyo naman mga buddy kung ano yung issue ni Erwin Tulfo, no? Si Erich Sylvester Tulfo. Alam niyo na yan, hindi ko na kailangan pang sabihin sa inyo o i-detalye sa inyo. Pero dito lang ako magre-react mga buddy dito sa mga ipinahayag niya nung isang araw, ano. So akala ko nung magsasalita na siya, eh hihingi siya ng apology or aaminin niya or sasabihin niya yung rason bakit niya ginawa or bakit niya ginamit itong Erich Sylvester Tulfo. Diba alam naman niyo yung issue dyan. Pero naku mga buddy, nadismaya ako talaga. Alam niyo kung bakit? Ang haba ng litanya niya, yung pagiging TNT niya, binanggit, at kung ano-ano pa, maraming issue, pati yung mga vlogger at na banggit ata niya doon, itong mga ilang personalidad na mga vlogger nga, kagaya nito si Maharlika, si Jay Sonsa, si Attorney Libayan, nabanggit din kasi yung attorney daw na tumitira palagi doon sa kanyang kapatid, kay Raffy Tulfo. Alam niyo mga buddy, ngayon ko lang napagtanto na itong mga Tulfo na to, iisa lang talaga. <laughs> Iisa lang talaga. Kung noon ako ay humahanga sa galing itong mga Tulfo brothers na to, lalong-lalo na kay Raffy Tulfo, kay Mon, no, kay Ben, at saka dito kay Erwin, talagang kumbaga action na brothers tong mga to kung tawagin, eh, talagang matindi, no, yung Tulfo Justice na sinasabi, action agad. Ngayon ko lang na-realize mga buddy na may iisa silang pag-uugali magkakapatid, mga hambog. Isa pa, bakit ngayon parang tahimik sila sa pagtira sa administrasyon? Parang ano eh, parang may something mga buddy. Mas bilib pa ako mga buddy, alam niyo kung kanino? Kay Ted Failon. Yan. Pero itong ano, itong kay Erwin Tulfo na ano na issue doon sa kanyang sinabi, doon sa ipinahayag niya noong isang araw. Wala man lang ano eh, wala man lang kayong makikita na pagpapakumbaba. Ibinida na niya yung kanyang sarili, nag-TNT siya, nagtrabaho sa US. Pwede ba yun na TNT ka tapos after ilang panahon eh magiging ano ka, magiging military ka, magte-training ka ng military kahit na ikaw ay walang papel? Pwede ba yun? Well, hindi na natin na ano yan, hindi na natin na pag-uusapan pa, palalawakin yung issue na yan. Ang sa akin lang mga buddy, ngayong darating na eleksyon, alam niyo naman kung sino ang karapat-dapat, no? Huwag nating ipagpalit yung ating ano, yung ating mga boto dahil lang dito sa salapi. Maraming mga congressman, congresswoman ang gumagawa ngayon yan. Kaya nga ito natapyasan yung ano, yung pondo ng PhilHealth or wala talagang ibinigay na pondo para sa PhilHealth. Tapos yung pension ata, no, yung pondo ng pensyon ng mga military, nabawasan din pati sa Department of Education. Tapos dinagdagan yung para sa mga kongresista. So ano ibig sabihin ng gagamitin nila sa pamumudmod at pamumulitika na naku, kahit dito mga buddy sa Batangas talagang meron diyang isang kongresista, hindi na lang ako magme-mention, sigurado naman alam niyo yan, mga Batanggenyo, mga kalugar ko dito, na talagang ano, talagang kapag namudmod eh parang kanya. Kahit pa sabihin na nandyan yung mga taga DSWD, pero yung programa, ano, bago ibigay ng DSWD, katakot-takot na paghihintay ang gagawin ng mga tao, may mga programa, at kapag hindi ka naka-follow sa page nila, <laughs> ay, kasi titignan, oy, naka-follow na ba kayo sa page na to? Nako. Kaya nga, ang dami ngayong kongresista na sinasabi ko na talagang napapansin ko lang mga buddy, ang tatakaw sa pera. Mabalik tayo dito kay Erwin Tulfo. Dismayado ako kay Erwin Tulfo. Kung dati bilib na bilib ako noong reporter pa siya, the way na mag-present siya. Ngayon ano eh, wala na eh. Kahit sa ating presidente mga buddy, kung dati eh sinusuportahan ko, sa mga nakikita ko ngayon, sa mga na papanood natin na mga kinasasangkutan niyang issue, yung pagtanggal kay VP Sara at kay dating Pangulong Duterte sa National Security Council. Well, lahat ng ito parang ano eh, parang hindi maganda. And alam ko na dadating yung panahon, itong mga nananamasa, ano, nagtatamasa sa kaban ng bayan ay babagsak din. Kaya hintayin na lang natin yung mga panahong yun at malapit-lapit na yun, mga buddy. At isa itong si Erwin Tulfo ang sinasabi ko, no? Opinion ko lang 'to, opinion ko lang 'to. At meron akong karapatan na ipahayag ang aking opinion bilang isang Pilipino ay alam nyo na ang magiging sagot ng taong bayan sa mga pinaggagawa ninyo. Alam na yan, ano? Hindi kaila yan sa mga maraming tao kung ano yung mga ginagawa niyong kawalanghiyaan, katakawan sa gobyerno, pagnanakaw sa kaban ng bayan, pandaraya. Nako, matakot na kayo sa karma dahil sinisigurado ko na kapag dumating ang inyong bad karma, magsisisi kayo sa mga pinaggagawa nyo, lalo-lalo na mga congressman, congresswoman, mga quadcom, nako, yan na. So ito na lang, mga buddy, ang ating topic at ito ay parang pahapyaw na rin sa ibang mga issue sa ating bansa. At ngayon nga, maraming Pilipino ang dismayado sa mga nangyayari sa ating bansa. Kaya siguro panahon na para magkaisa ulit tayo at patunayan natin na itong mga nakaupong ito ay hindi karapat-dapat at kung sino man yung mga nagbabalak pa na umupo sa gobyerno na hindi karapat-dapat kagaya ni na Erwin Tulfo, eh huwag nyo nang suportahan. Okay? So yun lang, mga buddy. Maraming salamat.